Balita mula sa lalawigan ng Benguet, wala pa natatanggap ang Department of Agriculture Cordillera na anumang report na naging epekto ng andap o frost sa mga taniman ng gulay sa lalawigan ng Benguet. Ayon kay Jonathan Llanes, tagapagsalita ng Regional Agriculture and Fisheries Section ng D A Cordillera, wala pa sila natatanggap na report mula sa Municipal Agriculture Officer ng Atok kaugnay sa pinsalang dulot ng andap. Sinabi niya na nasa nakalipas na ilang taon ay nakapamahagi ang kanilang tanggapan sa mga magsasaka ng water sprinklers. Malaking tulong ito anya para maibsan ang epekto ng andap sa tanim na highland vegetables ng mga magsasaka. Kaya maagang matubigan ang mga tanim na gulay para matunaw ang yelo na bumalot sa mga dahon ng gulay. Sinabi naman ni P J Height, isang magsasaka sa Paoay Atok, na walang andap na bumalot kanina madaling araw sa kanilang mga tanim na gulay dahil mahangin. Maganda itong anya sapagkat pwede nilang panandali ng iimbak ang gulay dahil napakababa ngayon ng presyo. Binigyan din niya na hindi maganda kung merong andap dahil nagiging second class ang first class na gulay. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isang pitong taong gulang na batang babae na hinihinalang pinaslang ang natagpuan sa loob ng kuweba sa magubat na bahagi sa barangay Palula, Lucban, Quezon. Sa report ng uh, Lucban uh, Quezon Police ng magulang ng bata na nawawala ang biktima si na nakilalang si Rafaela Alia Palibli, isang grade two student, nang hindi ito makauwi noong uh, araw ng Sabado ng gabi. Nadiskubre naman ng uh, tiyo ng biktima ang krimen ng uh, habang hinahanap nito ang uh, bata sa lugar ay nakita ang uh, isang lalaki na kapitbahay ng biktima na may dalang uh, panghukay na lumalabas uh, lumabas sa kuweba. Nang uh, makalayo ang lalaki, tinungo nito ang kuweba at doon nakita ang tsinilas ng nasabing uh, bata. Napansin dito ang uh, mga bato na tila inayos ang pagkakalagay at ng kanyang uh, pag-aalisin ay tumambad sa ilalim ang wala ng buhay ng katawan ng nasabing uh, pitong taong gulang na bata. Agad itong inireport sa pulisya at uh, sa pagsisiyasat ay uh, positibong kinilala ang kanyang ina ang nasabing uh, biktima. Natuklasan na nakagapos ang mga kamay nito at walang suot pang uh, ibabang saplot. Agad naman ang nagsagawa ng follow-up operation ang mga otoridad at inaresto ang uh, trenta y tres anyos na lalaki na nakilalang si Noel uh, Diaz nanggaling sa kuweba na siyang uh, itinuturing na suspek sa krimen. Patuloy pa ang pag-imbestiga ng Lucban na pulis at eh, kinaka- kinakalafa ang mga kuha ng C C T V sa lugar sa upang uh, malaman kung paano tinangay ng suspek ang biktima patungo sa ilang uh, lugar. Sa sa alalim naman ng uh, pagsusuri ng SOCO ang labi ng uh, para malaman na ikinasawa nito kung uh, ginahasa ang biktima. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Patay ang isang lalaki matapos pinagbabaril sa loob ng kanyang bahay sa Sitio Patol, Barangay Kaliling, Bayan ng Cauayan, Negros Occidental. Ang biktima kinilala na si Michael Hisona, trentayotso anyos, residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Gary Alan Resoma, hepe ng Cauayan Municipal Police Station, tatlong hindi nakilalang mga persona o taong armado ng matataas na kalibre ng barel ang pumasok sa bahay ni Hirona at walang awang pinagbabarel na ikinamatay nito. Dagdag pa ni Resoma, patay on the spot si Hisona dahil sa mga tama ng bala sa kanyang katawan. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng kapulisan sa pagkilala sa mga sospek at motibo sa nasabing krimen. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, dito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Muling nakapagtala ang Provincial Veterinary Office o PROVET ng Cagayan ng mga bagong kaso ng African Swine Fever o A S F sa bayan ng Alcala at Baggao. Sa datos ng PROVET, walong baboy ang namatay at inihukay na lamang saka inilibing dahil sa sakit na A S F sa Sentro Norte sa Alcala at apat naman ay apektado ng mga hog raisers dito, habang apat rin na mga magsasaka ang namatayan ng mga baboy sa Barangay Remus sa Baggao, Cagayan. Ayon sa Provincial Veterinary, agad na nagsagawa ang Municipal Agriculturist Office o M A O ng Alcala at Baggao ng massive disinfection sa mga nasabing lugar. Ipinapatupad na ang pagbabawal labas ng mga buhay, gayon din ang karne ng baboy upang maiwasan ang pagkalat pa ng naturang sakit. Paalala ng PROVET sa mga hog raisers na mag-report agad sa kanilang municipal agriculturist kapag may mga palatandaan na ng A S F ang kanilang mga alagang baboy. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Formal lang inilunsad ng Police Regional Office Number five ang Kasurog Cop Bike Patrol kahapon sa tapat ng admin building sa Camp Brigadier General Simeon Ola sa Legazpi City. Ang aktibidad ay pinangunahan ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng P R O five na siyang mismo nagdala ng naturang bike patrol sa P R O five.
na kanya namang ginawa noong siya pa ang hepe ng Manila Police District. Hangarin ng aktibidad na ito ang mabigyan ng pansin ang komunidad ng mga kapulisan sa pagmamasid sa mga pampublikong lugar upang mapigilan ang anumang krimen o sa maaaring maganap o mangyari sa bawat sulok ng paligid. Sa naging pahayag ni Police Brigadier General Dizon, ang nasabing hakbang ay isang paraan ng crime prevention approach through police visibility upang maging accessible ang mga kapulisan sa komunidad ng rehiyon. Para sa M B C Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!